Ang dami palang tinik na ito.
Sa gitna, sa gitna, ayan.
Oh, ang daming tinik oh. Oh, tap.
Wala tong ano eh, oh.
one fifty lang lahat yan oh. one fifty.
three fifty, ah, three hundred.
Ah, three fifty, three hundred. <laughs> Kala ko one fifty na lang, boss.
Kumuha dyan, malayo na kinukuha yan, sir. Kaya sa pambalat mo, sir, alas kwatro bago makakuha dyan, tatlong oras per kilo.
Ayaw, ayaw talaga.
Ito, oh, sarap eh, ganyan.
Oh, sarap oh. Yun.
May kinukuha niya, sir.
Laman oh. Panalo.
Hey! Mahal kaya yan.
Yun oh.
Nasaan ang laman yan?
Dami sa Masbate yan ah.
Ha?
Kaso pupunta ka pa ron?
Masbate, Masbate, sir.
<laughs> Oh, Masbate ako.
Saan sa Masbate, sir?
Sa ano ako?
Sa kotse Masbate ako, sir, eh.
Masbate City.
Ha?
Masbate City. Hindi, sa ano, Pilar lang ako. Pilar lang.
Ah, uh, sa kami, di masalang.
Oh.
Kami.
Ayos.
Masalang kami, sir.
Layo nung narating mo. Suka lang yan, kapatid. Suka lang.
Kuya,
Ito siya oh, guys.
kuhain mo tong lemon. Lagyan natin lemon yan.
Natitikman din natin yung... Ang tawag dyan?
Si Ochid po, sa si Ochid.
Ah, oo nga pala, oh. Si Orchie.
Sabi saya po sa...
Si Orchie.
Buksan mo tong ano, lemon, kuya. Buksan mo tong lemon.
Sige po, wait lang po ako ng diskarte, ma'am, bago bibigyan natin lahat yan.
Wala tayong kutsara.
Yan.
Simple lang pala paglinis niyan, eh, no? Ang ganyan lang pala pagbukas, oh.
Siyempre.
Di ba may mas malalaki niyan?
Oh, sa... Tuyo mo yung sinasabi mo, sir. Tuyo mo yung malaki.
Ay, iba yon? Ibang klase yon?
Opo, yung tuyo.
Kuhain mo to, namatikman na yun.
Oh, bubuksan daw ni Kuya.
Ano, titikman ninyo, ma'am?
Amal!
Oo.
Ah, ano, ma'am, talaga ito, kalamansi o suka.
Di.
Yan yung sinasabi ko sa'yo, ma'am.
Yan, lemon.
Ito siya, oh, yan.
Dalawa. Ayun.
Ang dami palang tinik na ito.
Sa gitna, sa gitna, ayan.
Oh, ang daming tinik, oh. Oh, tapos kakunti lang yung laman.
Madam na.
Sige.
Oh. Sige, ah. Jackpot si Kuya, three hundred, oh.
Pigay na, pigay niyo, ma'am. Okay na. Yan. Yan nyo, masarap yan.
Ayan, oh. Ito, sanay ito sa ganyan, si Ate Sasa.
Meron ba?
<laughs> May exotic. Lemon lang yan, oh. Wow!
Lemon yan dapat wasabi. Wala naman ito laman, kuya.
Di meron naman ito, ngayon talaga naman ito eh.
Nasaan yan?
Pinipili ko lang ito eh.
Baka ano to, payat.
Ito ba yun? Pero lang wala naman ito eh. Ito sa katawan niya eh.
Ganun lang pala pagbukas niya.
Vitamin yan.
Payat.
Hmm? Sarap. Si Ate Sasa, oh. Sanay na sanay, eh.
Eh, ito. Oh, meron. Ito ba na ito?
Ano, masarap? <laughs> Oo. Parang tayo lang interesado. <laughs> Punta tayo lang ubos. Ayan guys, napasubo na kami. one fifty lang lahat yan, oh. one fifty.
three fifty, ah, three hundred.
Ah, three fifty, three hundred. <laughs> Kala ko one fifty na lang, boss.
Kumuha dyan, malayo na kinukuha yan, sir. Kaya sa pambalat mo, sir, alas kwatro bago makakuha dyan, tatlong oras per kilo.
Ayaw, ayaw talaga.
Ito, oh, sarap eh, ganyan.
Oh, sarap oh. Yun.
May kinukuha niya, sir.
Laman oh.
Panalo. Pero kalamansi lang ang ano yan, di suka.
Hindi, ano, ah, toyo at saka wasabi dapat yun.
Oo, dapat. May malang yung wasabi. May masabi. <laughs> Ang dami rin palang dumi sa loob yan, ano, kuya? Ay, mga re-
Parang wala naman laman ah.
Ayan, ma'am, meron naman yan.
mga ready na to.
May ganito lang ang kulay niya, ma'am. Iba ba lang kulay, ma'am?
Di, pa nakikita ko ganyan lang talaga siya. Masyado sa aso. Oh. Perfect.
Binibili ko yan, alam mo kung magkano?
Perfect. Oh.
seven hundred.
Ang mahal-mahal niya sa Hong Kong, you know? Meron ba sa Hong Kong yan?
Eh, kunin ko ito wala laman, di. Pinakuha lang sa mayari niya eh.
Hmm?
Sir, sir, wala na ito laman, sir.
Sige. Ano, menos ano yan, limang piso. <laughs> Joke lang, ha? Dito na lahat yon.
Ma'am, dito na nilagay, ma'am. Wala ito, ma'am.
Tikman na natin. Tikman na natin.
Yan, sarap ah.
Ayan, so ako naman, titikman natin. Meron pa ba dyan?
Ma'am, ma'am, wala ito laman, ma'am.
Ito ko.
Ha?
Kaya lang, ang, ang papaya.